Good morning mga ka-shoot me up, and for today's video is maaga palang gumising ang aswang kasi may transaksyon. So dahil may nag-hire ng ating photobooth, syempre hindi natin ito babaliwalain dahil pera ito, baka pera na maging bato pa. Kaso ang problema, may duty tayo pero kailangan natin maghanap ng pera kasi kulang yung sahod natin. Maaga akong gumising at nag-toothbrush kahit hindi pa tayo nakapag-almusal, para at least diba kahit nakapag-toothbrush ka parang nakapag-almusal ka lang. So ready na pala yung gamit natin at ready to go na. So syempre tiningnan muna natin ang ating tsura, baka may muta pa tayo at laway nagatapik bla sa aton nga bibig blahaw, basi mahuyan ta dito karon. Baw, ara imo voice over yung uh, may Tagalog na may kunting Ilonggo ba? Ah, sumakay na pala ako ng three-wheel. Salamat may nagpahiram sa atin kaya may meron tayong makakargahan ng ating mga gamit. Ah, hindi ibig sabihin na may trabaho ka na, hindi ka na dapat mag-sideline pa. Dahil sabi nga nila, walang teacher na nagmilyonaryo or naging mayaman. So kaya maghanap tayo ng paraan, baka balang araw maging mayaman tayo at maging milyonaryo tayo. Ang hirap talaga mamuhay sa mundong ito. Ang mahal-mahal ng mga bilihin, mahal pa ng bigas, mahal pa ng gasolina, at mahal-mahal ng lahat-lahat ng mga bilihin. Kaya mapaipaisip ka na lang talaga no, kailan pa kaya babaha ng pera, no? At ayun na nga mga ka-shoot me up, maaga pa tayong dumating dito sa binyo, sarado pa sila pero nandito na tayo kaya tinawag natin sila para buksan tayo. Dahil kailangan na ma-set up yung photobooth natin dahil may duty tayo para mamaya pagdating ng ating assistant siya na lang ang mag-ooperate. Ah, palagi ko nga palang tinitingnan yung oras dyan, baka malate tayo sa school, pagalitan tayo ng principal. Kaya nagsimula na ako magbuhat ng mga gamit ko para ma-set up ko na doon sa loob. Para mamaya, wala na tayong problema. Ang hirap-hirap talaga kung kapag marami kang binubuhay at meron ka pang ginagatas. Bo, ah, grabe na ganyan. Ang hirap talaga maging breadwinner ng pamilya, no? Dahil sa'yo nakasalalay ang lahat-lahat. Pero okay lang dahil sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga, pag may sinuksok, may bubukol, pag may tinanim, may aanihin. Oo. Ah, para sa kalaman ng mga chismosa, maaga pala akong gumising dyan ha. Hindi pa ako na late dyan, maaga pa yan. So kailangan ko lang i-set up para mamaya wala nang problema yung assistant ko. So, pinapaalam ko lang nga kasi ang hirap na ma, baka magka-issue tayo na inuuna ko pa yung sideline ko kaysa sa trabaho ko. Ang hirap na kasi ng panahon ngayon, ang dami nang naninira ng mga tao na gumagawa ka lang naman ng paraan para mabuhay, pero sila, ang buhay mo ang binabantayan nila. Ah, pero alam ko naman sa sarili ko na wala akong pakialam sa kanila. Importante yung income natin ngayon. Arab lang kaugalingon nila ang ilabantayan, hindi ang iban. Ay ah. At ayun na nga mga ka-shoot me up, natapos din natin ang pag-set up ng ating photo booth. So six thirty pa lang, natapos na natin. Ay salamat, ang bilis-bilis talaga natin. So dahil natapos na natin set up, so kailangan na natin pumunta sa school, o di ba? O ganyan tayo. Hindi natin pinababayaan yung ating trabaho kahit na meron tayong sideline. Kasabihin pa ng iba na mag-focus na tayo sa sideline natin at iwan na natin ang pagtuturo. Ah, iwan da baba mo. Basi karon. At ayun na nga, sumakay na tayo ng ating tricycle papuntang school. Baw, ang sarap-sarap talaga sa pakiramdam, no? Baw, habang may bumabiyahe ako, merong estudyante na nakabantay sa daan. So pinasakay natin. Iadi pa ning twenty pesos. Ay, joke lang, way ko na dayagin sukota. Abi pala na karon kwarta-kwarta na gid kuya. Isa sa mga rason kung bakit ko pa siya pinasakay para may tig-video tayo. O, di ba? At least naga-drive ka na, may video pa. So shoutout lang pala sa guard namin na ang sipag-sipag. So nakarating na pala tayo sa school at tiningnan ko yung oras kung pagdating ko, baw six fifty pa lang. So ang aga-aga pala, o di ba? At least hindi tayo na late kahit nakapag-set up tayo, nakarating tayo sa school na hindi tayo na late. Ah, shoutout pala dyan sa utol ko na parang kape daw kami.
Oh, ah, pumasok na nga pala ako sa opisina para mag-time in. Ba, oh, tingnan nyo six fifty yan ha. Hindi ako na late ha. Oh, di ba? At least, oh, magsusulat pa tayo sa logbook para sigurado talaga nakapag-login tayo. Dahil last time nag-duty tayo tapos hindi tayo nakapag-login. Ba, na-absinan tayo. Buti na lang ang bait-bait ni Ma'am Jean. Eh, consider lang ko kag wala ko gin-absinan. Ba, salamat kay kay Ma'am Jean ah. Shout out ladagali ah. So, pumasok na nga pala ako sa classroom ko at pinailaw ko na yung aming mga suga. Baw, ano to ko no? So, fast forward nga pala. So, nagturo na ako dyan. Din pagkatapos ng duty namin, pumunta na ako sa venue. Wow, ang ganda-ganda. Na-amaze talaga ako ng decoration. Akala ko four magsisimula na yung event, pero hindi pa pala. five na, pero wala pang tao. Siguro nandun pa sila sa may simbahan. Pero at least, diba, ah, nakarating tayo dito. At ayun na nga, dahil wala pang tao, syempre, uunahan na natin ang pagrampa ng bride. Ah, syempre, mauna tayo. O, tingnan ninyo, ang galing-galing ko, parang sasayaw tayo ng pasaway sa Sipalay Festival. <laughs> Amazing talaga ang experience natin ngayong araw dahil maka-income na tayo, makakakain pa tayo mamaya. O, tingnan nyo guys, oh, ang ganda-ganda talaga ng decoration. Talagang na-amaze ako. At mamaya nga, fast forward, so andyan na yung bride at ang groom. Baw, ang ganda-ganda ng bride at saka ang gwapo-gwapo ng groom. Parang ma-inlove naman ako sa groom, parang aagawin ko siya sa bride. Ay, joke lang. Shoutout nga pala dyan kay Apple G, na kung saan siya yung nag-hire sa amin. Yung totoong pangalan niya pala si Amy, hindi ko pala alam. At syempre nagsimula na rin pala yung photo booth natin. Baw, nag-enjoy talaga yung mga pinipicturan natin ho, dahil makukuha na agad nila yung kanilang picture. Oh, syempre wala na silang bayad dahil ang magbabayad yan yung bride na, na nag-hire sa atin. So kung gusto nyo palang magkaroon ng ganito sa inyong event or sa inyong occasion, pwede nyo kaming i-hire. Napakabarato lang kami. Ah, barato, ano to kuno? Ang mura-mura lang ng aming serbisyo at saka ang quality pa, ang ganda-ganda pa ng aming ano, o di ba? At least promotion yan. Syempre kunin nyo na kami. Di pa kabuda nga may-ari na kami sa photobooth diri sa Sipalay. O tingnan nyo guys, so parang madadagdagan yung pagka-inlove ni sir sa kay ma'am dahil nagpa-picture sila. Meron pa silang pahaghag. O di ba sana all na lang taya. <laughs> At ayun na nga yung pinakahihintay natin sa lahat, yung kainan. Baw, kanina pa ako nagugutom. Baw, syempre paunahin lang ta sila. Mahuya man ta nga mauna kita da. Baw, ara man ni Muhammad. O, tanawan nyo lang kuya guys ah. Ang pinaka-amazing experience talaga pag hinire ka yung photo booth mo, makakakain ka na, maka-income ka pa. Pero habang kumakain tayo, syempre go on lang yung ang pag-picture-picture nila dahil binayaran yung bawat oras na yan. Para sulit talaga yung binayad ng bride sa atin. Baw, shoutout nga pala dyan sa kay Mister and Missus Bernaso. Tingnan nyo, nagpa-picture sila. By the way guys, sila yung kumuha last time sa amin sa aming photo booth at kinuha kaming photographer sa kasal nila. Sa gusto mo pala kumuha ng aming serbisyo, huwag kayong mahiya dahil ang bait-bait naman namin at hindi naman kami nang-aano. Napakadali lang kaming kausapin at saka mabait din yung mga assistant ko. O, tingnan nyo sila, o, mapapasana all ka na lang gid talaga ya sa mga nagapapicture ya. O, ti, di ba? Siyempre kung ikaw nagapicture, matanaw-tanaw ka na lang gid ka masili. Sana all. At syempre hindi makumpleto yung pagserbisyo natin kung hindi natin mapicturan yung bride at ang groom dahil sila nagbayad, baka bawiin sa atin yung binayad sa atin kung hindi natin sila picturan. Uh, shoutout nga pala sa kanila, maraming salamat. O, te, ano pa yung hinihintay nyo? Kuhaan nyo na kami.